Okay, uh, mananalangin po muna tayo. Maraming salamat. Nung huling magkita kami at magtagpo ni Mayor ay sa Davao nung ihatid ako ni Ryan Rivera sa airport. Mayong gabi na nimo, Mayor. At una po, Mayor, ako'y humihingi po ng patawad kay Senador Alan. Ang tatay mo, kung natatandaan mo, ako po ang nag-mentor sa kanya nung tumanggap siya sa Panginoon. Naalala mo, nung ikaw ay bago pa lamang sa Congress, saan mo ako nakikita ay nagbe-bless ka. Ako'y humingi ng patawad sapagkat alam mo naman, nandito tayo kay Bongbong. I hope sana pwedeng maging dalawang bising presidente. Sana kung po pwede. Ano ah? Okay? Kaya ipapanalangin po natin si uh, Mayor, ang susunod na Pangulo ng ating bansa. At kasama po sa ating panalangin ay ang susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas, Bongbong Marcos. Patawad po, okay? Manalangin po tayo, pakitaas po ang ating mga kamay. Dakilang Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat sa pangalan ni Jesus. Tulad po ng panahon ni Moses, nung ang taong bayan, Panginoon, ay umiiyak at naghihigag, naghihinagpis dahil sa kahirapan, karukaan, dulot ng kriminalidad, korupsyon, Panginoon, sa pamahalaan. Mistulang alipin ng taong bayan. Tinawag mo si Moses sa kanyang kapanahunan upang sila'y palayain, Panginoon, sa pagkakagapos at pagkakaalipin sa kriminalidad, kasamaan, kahirapan. Sa araw na ito, Ama, itinataas po namin sa iyo ang susunod na Pangulo ng Bansang Pilipinas, Rodrigo Digong Duterte. Ipinapahayag po namin, Ama, bigyan mo siya ng ibayong kalakasan. Sinabi mo, Panginoon, sa iyong mga salita, even in your old age, you will have increase. Ipinapahayag po namin, Panginoon, ang pagunlad pa ng kanyang kalusugan. Ang iyong karunungan ay dumaloy sa kanya. Yungyungan mo siya, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Palibutan mo siya ng mga tao na may matuwid na layunin at pagmamahal sa mga mamamayang Pilipino. Kasama ang kanyang pamilya, itinatalaga po namin ang pag-iingat sa kanya, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.